So yun mga lods, nakapaglinis na ako at nag-disinfect na rin dito sa kulungan ng aking mga inahin. So pinatutuyo ko na lang ito and then ayusin ko na yan. Ibababa ko na yun, yung sidings niya. Yan. Yan, at okay na lahat mga lods, uh, nakaready na. Nihintay ko na lang yung kanyang due date sa kanyang panganganak. Uh, sa araw ng bukas, Lord willing, ito'y manganak na. So dito ako matutulog mga lods sa uh, aking bukid. Yan. Meron naman ako naka-reading kubo na pagtutulugan. So ngayong araw pala mga lods ay maulan dito sa at aming uh, babuyan. Parang may bagyo na uh, paparating. So ayan, mag-ingat ang lahat mga lods. So ayan mga lods, ayusin ko na yan sa susunod na linggo. Pag na-dispose ko na yun, aking three heads, yan, na palakihin. Yan. Pag na-dispose ko na yon, and then isusunod ko ng ayusin niyang bubong. O, yan. Ayusin ko na yan. So yon mga lods. Uh, sana nga ay maganda ang kwan nito. Sa tingin ko nagle-labor na yan, oh. Tingnan niyo mga lods. Hindi, bira na lang siyang gumalaw. Ayan. Limitado, kumbaga uh, meron na siyang nararamdaman. So wait lang ha. So ito. Ayan. Mababang mababa na mga lods yung kanyang tiyan. Ang kwan nito bukas ang pinaka-schedule niya. So from now, kailangan i-monitor na yan. Mula ngayon mga lods. Yan. Hanggang bukas. Ang kanyang pinaka due date. So yon. Sana nga ay magang, maging maayos yung kanyang panganak. Ayan. So yan, hanggang dito na lang mga lods. Thank you for watching. At happy farming sa atin lahat mga kabackyards. Bye-bye!